Hi everyone! For today's video, tara at samahan niyo ako mag-celebrate tayo ng birthday ng aming daddy. Yes po, tama po kayo, birthday po niya ngayon, September eleven, ito po yung karagdagang taon ng kanyang buhay. Kaya naman ito po at sa kabila ng ating kabisihan sa office ay nagkaroon pa rin tayo ng time para mapaghandaan ang simpleng selebrasyon sa araw na to. At dahil nga po maghapon tayong nasa trabaho, wala na po tayong time para makapagluto. Kaya naman, minabuti ko na lang na umorder na lang dito sa Click Food Pampanga. At ito nga po, dumating na yung in-order natin ng safe at maayos naman ang kalagayan ng mga pagkain kahit na umuulan, di naman siya nagsabaw-sabaw. Kaya very well recommended ang Click Food Pampanga pagdating sa delivery ng mga foods nila. Hindi ko na nga po pala pinaalam sa aking asawa na magkakaroon kami ng simpleng salo-salo ngayon pagdating niya galing ng trabaho. Siyempre, surprise nga eh. May surprise bang sinasabi? Wala, di ba? Wala. Eto at pababa na nga po kami dito sa aming bahay. By the way, hindi ko po kinelyuhan si Daddy Han. Kung nakita niyo po, nakahawak ako sa damit niya dahil inaalalayan ko po siya ng bahagya. Dahil nga po dito sa nilalakaran naming pababa ay napakadulas at nagbiro nga po si Daddy dyan na kapag ka nga po kami nadulas ay talaga naman pong sisimbulat ang lahat ng pagkain na dala-dala niya. At nang maipasok na nga po namin ito dito sa bahay ay agad naman pong inayos ni Mami ang mga pagkain ito. At sabi po niya ay ayaw po niyang ipakita ang <laughs> kanyang mukha na napakaganda. Kaya naman ganyan ko lang po isinet up ang camera. At eto, inilalabas na natin pa konti-konti ang mga pagkain na magsisilbing, um, alam niyo yun, pangbusog ng <laughs> ating mga tiyan ngayong oras na ito. Kaya naman eto, at meron tayo ditong spaghetti, meron tayo ditong palabok, pansit gisado, lumpia, chicken, at meron ding biko, meron din silang palibreng iced tea at ice cream cake na nasa maliit na tub. So, napakasulit din ito. Marerecommend ko po sa inyo ang Click Food Pampanga para sa mga mabilisang okasyon na kung kayo ay gipit na sa oras ng pagluluto, ito talaga very well recommended.
Eh, mamaya, mamaya.
Latang-latang sa kuryente dati.
Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yeah!
Galing mo kay Mami Daddy. Ito ang regalo ko sa'yo. Happy birthday!
May lechon, lechon manok pa. Oh.
Happy birthday, Daddy!
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday po!
O, diba? Napakasarap lang din tingnan pan o panoorin yung mga anak ko na sila din mismo masayang-masaya sila sa ginawa namin na pag-surprise sa daddy nila. So, syempre, kahit papano, naghanda tayo ng regalo para kay daddy dahil nga sabi niya wala na daw siyang pabango, naubos na. So, eto at yun yung napili kong ibigay sa kanya ngayong birthday niya dahil araw-araw din naman ay nagagamit niya yan sa kanyang trabaho. Alam niyo mga frenny, ako bata pa lang talaga ako, nasa isip at puso ko na talaga na kapag ka merong magba-birthday, talagang gusto ko magkakaroon ako ng bagay na ibibigay or iregalo sa kanila. Natatandaan ko nga noon, kay daddy at kay mommy, hindi ako nawawala ng regalo tuwing dadating yung birthday nila. Naalala ko dati, nagbigay ako kay daddy ng wallet, nagbigay ako kay daddy ng, ah, bag, basta mga simpleng bagay lang, yung alam niyo hindi naman ganun kamahal na bagay, pero napakalaking bagay sa akin na nakapagbigay ako sa araw ng birthday nila. At eto na nga, simpleng salo-salo lang, wala naman kaming ibang masyadong in-invite. Para sa akin kasi yung selebrasyon na to ay parang pagpapasalamat na din sa karagdagang taon nga na nadagdag sa buhay ng aking asawa at higit sa lahat yung pag-iingat sa kanya. Sa bawat araw, sa trabaho niya, 'di ba? So ngayon, magdadala kami din pala ng pagkain doon sa office, sa warehouse nila dahil yung mga katrabaho niya hindi nakapunta sa bahay dahil, ah, gabi na silang natapos. Kaya naman yung handa na lang yung dalhin natin sa kanila. At pagbalik nga namin sa bahay, eto nga at merong part two ang celebration. Nagluto naman itong kapatid ko ng tinatawag na fish cake. Kung alam niyo to, ito ay pagkain ng mga Korean. So dito sa atin sa Pilipinas, parang ang katumbas nito ay mga, ah, fishball, ganon, kasi street food to ng Korean. At talaga namang napakasarap nito mga frenny. Kaya naman naisip nga namin na habang nagkukwentuhan kami, eh, ito yung aming kinakain pagkatapos ng mga handa na yan na pinamili natin kanina, hinanda kanina. So napakasarap nitong kainin mga frenny. Sana matikman nyo rin talaga to. So ayun, sa oras na to, kwentuhan na lang ng mga bagay-bagay, 'di ba? So at ayun na, doon na natapos ang lahat. Kitang-kita nyo naman sa aking mga mata ang pagod sa buong maghapon. Kaya naman mga frenny, tara na po at magpahinga!